Dito kami lagi nagtatambay sa kubo. Mainit.
Ito, magandang umaga po sa inyo. Ito po mga karpo ngayon batang ito. Nung kami po narito, sila lang po mag-iina. Tatlong bahay lang po kami ngayon. Eh ngayon po, katakot-takot na po. Ito po, oh. Dito po kami dati nakatira.
Dami ng bahay.
Siguro po mga 1992 ano. O 90.
1989.
89. 1989 pa po pala kami narito. Dito po dati wala po kabahay-bahay. Tatlong bahay lang po kami magpagbilas. Ngayon po kung nung kami malipat 1998 yata, 1997 po sa Bilibiran uli. Ito po, bumalik ako ngayon, napakatagal na panahon. Ito na po, katakot-takot na bahay po. Yan po dating namin tira sa baba, may mangga dyan, no, sa kay Mito. Ngayon po, sikip na, oh.
Na-renovate na, marami ng
Na-renovate na po. Tingnan niyo po batang to. Para akong kakilala, ngayon lang po ako nakita niya, nakita, tingnan niyo.
Lolo.
Hoy.
Si Lolo. Ngiti ka daw na ko.
Ah, si Lola yun. Yan po, mga apo ko na po sa ano ito.
Lolo.
Sa mga pamangkin na.
Oh. Mag-hi kayo kay Lolo.
Hi. Hi.
<laughs>
<laughs> Ikaw, hi. Oh, ngayon ko to, hi. Ano? Ah. <laughs>
Tuwan-tuwa.
Tuwa, para ngayon mo, para kilala mo na ako. Ano? Ano? Dati po rito, ang ganda ng ano rito, mangga, kaimito, sampalok, siniguelas po.
Kasoy, maraming, maraming kumpletong prutas.
Kumpleto po ro prutas dito ng araw, pati po kasoy, sampalok. Ay ngayon po, nagkawala na po lahat nung kami dumami na po tao. Yan. Dito po sinasabi sa inyo, may dala po akong balde, palibis, paahon. Doon po sa pinanggalingan ko doon sa may tulay, sa bandang taas po na konti. Doon pa ako nanggagaling, iaahon ko po araw-araw yan. Pagkagaling ko po sa Meralco.
Bakit diyan ka tumae sa ilalim? Dito baba.
Tiyaga po, awa ng Diyos. Nakaraos po kami. Hindi na po kami patakbo-takbo. Ano, ito si baby, ano, tatawa eh. Para kilala-kilala. <laughs> Ano, tama ka, ano, ano.
Ngiting-ngiti kay Lolo.
Ito po, nung po ano ito, hindi po nagkakanak po. Ngayon, ilang taon ka bago nagkaanak?
10 years.
O, tingnan po ninyo 10 years. Talaga po ang panganak, pagka hindi po talaga kaloob, hindi pa po.
10 years bago nagkaanak.
Kaya po kayo wala pong mga anak, huwag po kayo mawawala ng pag-asa.
<laughs>
Ang Panginoon lang po nakakaalam niyan.
Peter Kape.
Salamat na. Ito hipag ko po.
<laughs>
Dati po napakaganda niyan. Ngayon po maganda na lang. <laughs>
Ngayon, pangit na. Matanda na.
Yun, napakatagal ko na po panahon. Ngayon po, ngayon lang uli ako nakabalik dito. Napakalaki po ng pagbabago. Eh, ba asawa niyan kami.
Camille. Asawa ni Camille.
Ay po asawa ni Camille. Ay. Eh, basta.
Oh, kakain daw kayo sa vlog.
Dati kami dito nakatira ng araw. Dito. Wala pa, awa, ano. Sino ba matanda sa inyo niyan?
Ako po. Si Camille.
Sino? Si Camille.
Sa Titina, ako. Si
Tina, si Tina, si ano kaya nito bunso eh.
Si Camille Bunso.
Ito, kala mo siya kinakausap eh.
Smile ka anak, smile ka.
Palangit yung bata ito. Na, ano, kala mo ikaw lagi kinakausap eh. Ito po anak ni ano ni Monique po.
Ito, dalawa.
10 taon po bago nagkaanak oh.
10 years.
Yan, ang ganda po ng naging anak ng palatawa pa.
<laughs> Ah, di na, di na.
Ngayon po, iyak naman.
<laughs> Iyak naman. Tinuyo na.
Siguro, gugutom na. Ano?
Ay, gusto nakatayo eh.
Gusto nakatayo eh.
Itong isinasayaw.
Ah, tingnan niyo. May dimple pa. Ah, di.
Pasko na dito sa kubo.
Pasko, Pasko na rito sa inyo, ah.
Pinipitas ng mga
Salamat po.